So ayan mga buddy, yung ating mga blue na malalaking planggana. Yan, dalawa dito. Pangatlo, yung tatlo dito, anim. Anim, andun yung pangpito sa dulo. Merong isa doon. At merong isa dito. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Ayan, so day 3 tayo mga buddy sa ating setup sa ating black box mga buddy. No? And then, for today's video, ay magsa-set up naman tayo ng mga airstone doon sa black box. At yun nga, meron akong dalang pagkain. Pero hindi pagkain yung laman <laughs> nito mga buddy. Ang laman nito mga buddy is ito, mga green na bulb yung ating, ayun, connector, ay air controller pala. Kakabit natin doon sa mga pipe. Bubutasan natin yan. Actually, tapos na ako magbutas sa mga airstone natin. Okay, ako sa inyo. Nagbutas na ako ng airstone kanina. At yung nga, marami yung binutasan ko. Kaya off natin. Ito. So, ito yung binutasan natin kanina. So, maaga ako nagbutas. Kasi marami to, 60 pieces. Yung binili natin kahapon. Ayan na, isa-isa ko nang binutasan. Tapos, yung gagawin natin today is, lagyan natin ng mga airflow yung ating mga black box. At meron tayong itatransfer ng mga malalaking planggana doon sa harap. Meron akong malalaking planggana doon na siyam na piraso. Lilipat ko doon sa harap. At lagyan din natin ng hangin. Tara, punta tayo doon mga buddy. Let's go. So, ayan na mga buddy. Si Danny Blue. So, naglagay tayo ng net dito. Kasi maraming dahon na nahuhulog. Napuno na ng dahon ang puno.
Gwapo yung nylon na tayo ini Rebing.
Ha?
Gwapo tong nylon na tayo, no?
Napay nylon?
Wala rin, nasa ni.
Ayan. Punong-puno ng dahon yung ating black box. Hindi katulad dito na may net. Hindi, walang dahon. Meron lang isa. Dito, punong-puno ng dahon. Kabit natin ito tapos butasan natin yung mga blue pipe. At ayan, napinturahan na pala dito ni Danny Blue ng black. At lalagay natin itong mga planggana na 14 pieces. At hindi ko pa nabutasan yung side. Maya butasan natin. Tapos pesto natin dito para malagyan natin ng hangin.
Tulak! So, ganyan pala yung diskarte natin dito mga buddy para umangat yung net. Ano, lagyan natin ng tali. So, oh, para umangat siya. Sobrang baba. Tali natin doon sa taas. No? Tama? Good idea?
Bisa may musaka dito sa taas.
Aw. Ara oh.
Na dapat kuan man na dito oh, dito man na.
So ngayon mga buddy, lagyan natin ng tali sa gitna. Yan oh, para umangat yung net. Kasi sobrang baba na mga buddy at sayad na sa ulo <laughs> natin pag dumadaan tayo. So gawa ng paraan ni Danny Blue. Danny Blue. Di, tali ka dito tapos birahan na to para pasaka. Kaya tayo tali para umangat yung net. Let's go! Ready na ka?
Yeah. Wala di mayo.
Okay.
Diba? Ito kamay.
Okay.
Isa. Ito yun.
Tuksok wala. Sangit.
Ha?
Masangit.
Sangit.
Video sa'yo. Oh. Sangit man. Ikaw, taliya daw.
Uy, mas man na des taas.
Kaya?
Dinox!
Han.
Uy.
Hello.
Patali ay.
Aroy.
Repeat kaya akong birahon. Oh.
Ay sa ibuhi ah.
Okay.
Di jud.
Tama na, ayaw kaya palabi kay.
Wow, buhi ha. Ay sa buhi ah.
Lagi.
Nox, ayo tanggala ang mga di daot, Nox. Harbison ba yan ako na sa semana?
Ang saan?
Mangga. Ako nang kuanan kalburo.
Ano? So, tingnan natin dito sa taas.
Wala mo harbisa oy.
Gani.
Kaya na?
Isa, isa.
Inhod akong gikuha oy.
Hinay dakon. Shoot jud ka diri sa mga
Gay, buhi.
Buhi, kaya pa ko nakabuhi.
planggana.
Buhi. Ha?
<laughs> Kaya pa ko ning buhi.
Isip ka bata ka.
<laughs> Ayan, umangat na yung net.
Apila kong kupi, mas kasaka ko diri.
Ay pa sila Nox mga ipakatkat diya sa kuan oh.
Wala na ito sa isa. Dahil na isa, kulang.
Tama na oy. Magisi na ni tana.
Taka, gisi.
Asa ba ka masakara po nga wala may kasakara do. Bay na oy.
Matanggal mo na katugayan yung tali.
Ay, uli na pintura ro.
Tignan yung mga body, oh.
Kinsa si?
Ha?
Umangat yung net. Ganda na tignan.
Asa sa pintura di?
Maluwang na.
Tara oh, pinturahan ta na ako yan.
Oh. Hindi na sumasabit yung ating ulo.
Pinturahan namin ang Paul Danilo.
Na, alas 4 pa lang naman oy.
Diba? Mahangin na dito sa loob kasi hindi na matikip yung net.
Oh, paghangin na
Ayos.
Pasulod ang hangin oh.
pay.
Kaya gani.
Dili na kay igang diro.
Alright.
Ka cellphone nimo ha, magnay Shopee siguro maabot na po.
Ah, ito sa taas.
Ha?
Nabi ito sa imo ha. Tanawa dito.
Shopee, nag-shopee ko Shopee katong kay repair na ko ah.
Uy.
Butasan. Ayaw kay palabi, bisig di na magkasya. Ah, itong green. Pasok. <laughs>
Yabag.
Nas, nang luaga.
Di, tanga man nagwana. Mukyo mo na siya ron kay init mo na.
Eh.
Arbit.
Let's see.
Dere. Ana.
Up. Sige pa. Dota, dota niya. Tignan. Agoy, di magkasya. Magi pa.
Amtan amtag bugnaw.
Tagahawak. Pasok. <laughs> Ayan, tama na. Hindi pikas.
Tanga nagwana, tanga nag silikon.
Ayan, ayan.
Mana og bagod.
Okay.
Kuliputa pud mo butang og kuan eh. Silikon.
Teka, nagbutang mo.
Ay sus, Ginoo ko. <laughs> Nagtipid. <laughs>
Pangit ko ni daghanon. Mapislat man na siya inig dasok. Eh, itam.
Next.
Diri diri ba?
Dili, dili. Dili. Kaya sa punuan ni pilit kol. Kaya patuyokan kol. Pundo lang kaya tuyokon ako. Sa may bala ingon giskwilahan sa Ateneo nya banga man kayo.
Bagsak man.
Wa sila kay sulod-sulod.
<laughs> Kilid sa Ateneo ba?
Klaro wa gyud ha kay basig maduslit na sa kamot, mo tang ingit gyud.
So, ayan mga buddy. Nagre-refill tayo ng tubig ng ating mga plangganas. Before natin butasan yung mga pipe para alam natin kung saan tayo dadaan. Ayan. Pero dito sa mga black box, kompleto na lahat. Nalagyan na lahat ng airstone. Airstone na lang pala kulang. Kasi nalagyan na natin ng air controller. Tapos dito sa planggana na lang din kulang. So, update ko kayo mamaya pag tapos na. So, ayan mga buddy, nandito tayo sa harap ay sa ating mga pond. At ito yung mga malalaki nating planggana. Ayan, kinukuha ni Buddy Jomari ng mga isda. Mga reject na isda. Ayan, i-pull out natin to lahat. Yung mga malalaking planggana, ilagay natin dun sa harap. Siyempre, lilinisan natin yan maya-maya. At hanapan natin ang pwesto dun sa harap para malagyan ng airstone mga buddy. At pwede malagyan ng mga fry ng ating mga guppies. Yan, sobrang dami na nating lalagyan. Kaya panigurado hindi na tayo mauubusan. So, ayan mga buddy, yung ating mga blue na malalaking planggana. Yan, dalawa dito. Pangatlo. Yung tatlo andito, anim. Ayan. Anim, andun yung pangpito sa dulo. Merong isa doon. At merong isa dito. So, siyam lahat yung ating extra na planggana. At binubutasan ngayon ni Danny Blue.
Diri diri diri.
Ay, ay, diya. Diya, pwede diya. Yan. Para malagyan ng airstone.
Ayan o.
Trabaho mo.
So, binubutasan natin dito mga buddy. Lagyan natin ng 5. Sige.
Text sa mong Shopee ba?
So, ayan mga buddy. Wala nang text.
Wala text sa mo.
Wala.
Mugbo lagi na ping.
Delivery.
Darin.
Ay, diri na sa dool.
Ah.
Ay, ganyan sila. Ah, sila naman dayo.
Kapitan natin yung mga airstone.
Delivery. Deliver.
Kapitan! Wala, may awas ng tubig. Ako na, ako na. Ako na. Ako na, ako na. Tubig, umawas. Sorry. Ayan na. Tanggalin natin to. Yo.
Ama ping.
Ano? Lagyan natin ng mga airstone.
Ay ba kay mga pugi kay ba, mga bag-o kay ba?
Tanggal lang, tumoy lang, tanggal lang tumoy.
Muna.
Na. Ayan na yung ating mga airstone, mga buddy.
Oh, og balon sulod. So, ngit-ngit.
Na. Hindi man ipit.
Mahayag dili.
Alak. Sarap.
Uy, di ko kumao oy.
Basa ah, manggod.
Ha?
Angkit na.
Ha?
Basa ba? Basa ah. Diba? Tanggal sa basa ah.
Lahi naman.
Ay, umo kayo. May basa ng kuan. Na. Sa ba?
Mantika siguro ping.
Eh, teka. Ayo, tuyo ka, idot lang.
Gamay ra mo sampak ping.
Mayra man ka musulod og paggabi eh.
Ay, gabi eh kay
At ka musulod paggabi eh.
Ako daw. Ako kay kung sulod gabi.
nga na may guide ana. Dito <laughs> pagsunod mo na to.
Tagay, tagay, ulo, ulo, tagay, ulo, ulo.
Pangadlaw mo ko, pangadlaw.
Basa, asa, basa.
Basa asa daw oy.
Damak sa <laughs> Gilawa. <laughs> Damak sa gago.
<laughs> Sulod nito. Laway lagi.
Este ka damak. <laughs>
Laway. Nanay laway mo gumana na. Sampak ni kaya yo.
Ay, gilawa.
Kaya namatay na ako.
Ay, ganun.
Ay kaya.
Laway, laway, <laughs> laway.
Kaday, bahala ka na laway dating kaya kayo, laki tong kamot.
Oh, effective kina laway-laway.
Bang nagtuksi pa ko. Dara. Bro.
So, ayan mga buddy, tapos na. So, napalagyan na natin ng kuan. Airstone lahat.
At inabot na nga tayo ng hapon. Mag-aalas 6 na. And then dito, kinulang tayo ng hose. So meron tayong apat na planggana na hindi nalagyan ng airstone. Kasi naubusan ako ng aquarium hose. Naubos yung isang rolyo ko na tapos wala na akong extra. And then ito yung mga malalaki natin planggana. Nalagay ko na dito. Yung nalagyan ko na din ng air hose. Siguro lagyan na lang natin to ng tawag nito, yung zip tie para hindi mahulog yung hose. Ayan. Tapos dito, ayan, okay na pala yung net. Umangat na. So ayan yung net. So maluwang na dito sa harap. Hindi na umabot sa ulo. Hindi na umabot sa ulo natin yung net. And then dito yung isang planggana, okay na. Lagyan na natin ng airstone. Dito din. Ayan, meron na. Ito na lahat. Ito isa. Meron ditong dalawa. So yung hindi na nalagyan is yung ating mga drums. Yung hindi nalagyan ng mga airstone. Pero nakaabang na yung air controller. Ayan o. So kulang na lang tayo ng aquarium hose. Bibili tayo bukas. Siguro di na tayo bibili ng isang rolyo kasi konti na lang yung kailangan natin. Siguro mga 10 meters na lang bibili natin na aquarium hose. Ayan, so siguro mga 1 week pa to bago magamit. Antayin muna natin na magkakiti-kiti para siguradong meron ng pwede na lagyan ng isda. And then, meron pa palang tatlong planggana na hindi na pwesto sa likod. Yan sa likod yan ilalagay. Palagyan ko muna ng stand para okay na. Meron pa tayo dito isa. So, tatlong planggana yan lahat na hindi nalagyan. Lagyan na natin dito. So, bukas ko na tatapusin yung iba. Actually, tapos na eh. Yung mga aquarium hose na lang yung kulang. So, yun lang mga buddy. Ito yung day 3 sa pag-setup natin ng black box. At ayan na nga. Sobrang goods na yung ating mga black box. So, yun na lang. Hanggang dito na lang mga buddy. Kung nag-enjoy kayo sa video, don't forget to like, share, and subscribe. Ayan. So, yun lang mga buddy. Bye! Fish out!